May hinihintay po kayo? Sino? Sino?
Yung kapatid ni...
Ready. Ready.
Yung kapatid ni ano? Yan Yap.
Ready, no?
Hmm?
Ano pang pangalan mo lang?
Ha?
Ano pangalan mo?
Ah, sige na nga, oh.
Kasi, ano po pangalan mo? Selena?
Ready ba? Mario, ikaw ba, Mario? Kayo kilala ko, ako hindi nyo kilala. Grabe. It's a prank! Nakita.
Parang kaya pa naman yung tanggalin mo.
Alisin mo.
Tanggalin mo, tanggalin mo kasi yung bago eh.
Agoy, grabe.
Tanggalin mo yung face mask mo.
Kilala ko kayo, ano? Nakilala ko kayo malayo kuya. Sabi ko, ayun na si Manang, ang tagal kasi yung ano namin. Nakilala ko na si Kuya kasi naramdaman niya na siguro ito na eh. Tingin na siya ng tingin sa amin. Kaya nagre-ready pa kami ng ano namin.
Saan banda?
Nung ako nagantay, sabi ko, ah, parang yun, yun talaga yung kanya eh. Yung
Si Eugene.
Yaw.
Kanina pa kayo, nagkumain na kayo?
Okay lang.
Nagutom na kayo.
Okay lang.
Ba't sabi ko, ba't ang aga? Kasi ayan na si Manang.
Sabi ko, ba't gabi kayo nagkuha, nagsa, nagsakay?
Manang!
Daan mo na ba yan, bay? Padaan mo na.
Yes, nandito na ako. Nandito na si Kuya at si Manang Nini.
Ah, grabe.
Kasi iba sila yun.
Ah, gusto mo video call? Makita mo?
Oo. Yan ano mo.
Sige.
Ha? Hindi ko na nakilala.
Naka-open to, be? Dita ko?
Hmm.
Ayan, ayan.
Ay, ito pala.
Ah! Si Ate Mayang?
Jay.
Nandun sila. Oo, ah, nagkita na kami. Oo. Ito.
Nilapitan ko sila, hindi kaya ko nakilala.
Hindi na, hindi ko na nakilala.
Pero sila nakita ko malayo pa lang.
Oo. Karating lang nila.
Kakaano lang namin. Kakaugpa lang talaga namin, Manang.
Hmm.
Sabi ko, sabi ko yung pa, ano, sabi ko, mukhang malaki ang
Ah.
Ah.
lakad eh.
Parang, Naramdaman mo ako, kuya?
Yung pa, galing ka dito, pa gano'n. Kaya, kaya kita gin sa lubong doon.
Ah?
Sabi ko parang yun na. Pero hindi, hindi ko pa sigurado kasi naka-face mask.
Iiyak ako pero pinipigilan ko. Masira yung ano ko. <laughs> Kain tayo. Chowlong, chowlong, chowlong.
Hala talaga.
Na, na ano ko na, miss. Oo. Tara, kain tayo. Oo nga, sana kasi duma, umano ka. Tawag nito. Si Manang oh! <laughs> Umiiyak! Oo. Mm. <laughs> Diba? Iiyak mo. Suntukin kita. Gusto mo dibdiban kita? <laughs> Dibdiban ko. Pinipigil ni Kuya yung iyak niya. <laughs> Ala ka, umiyak na. <laughs> Be, ibaba. Ilapag mo muna, be.
Magaan lang.
<laughs> Oo nga.
Pasuyo na lang po sa mga passenger, tawid po tayo. Sa kabila po yung pick up point natin.
<laughs> Kain muna, kain kami.
Pasuyo na lang.
O sige, mamaya, mamaya, i-relax muna.
Tara na.
<laughs> Ano ka ba? Doon na tayo pupunta, tatanda din tayo.
Maniwala ka.
Pasuyo po, abante po kayo pagka pasuyo.
Talagang tatanda tayo, Manang. Ha? Si Manang, oh! Nagmumungay si Manang, <laughs> malaki kasalanan. <laughs> Love you. Wala na yun, nakalimutan ko na yun, Manang. Mm. <laughs> Matanda na si Manang. Naku, oh. Kawawa naman. <laughs>
Sige, alalahanin mo.
Sige daw kayo, sabi ni Manang, oh. <laughs> Tara, kain tayo, relax na, wala na yan. Oo nga, oo nga.
Pasuyo na lang po ha, sa mga passenger. Tawid po tayo.
Ah, tingnan mo, oh, si Manang, oh.
Sa kabila po yung pick up point natin.
<laughs>
Tawid na lang.
Matanda na, Manang, no? No, matanda na si Lina, buhay pa. Si Kuya, oh. Hindi makapaniwala. <laughs> Oo daw, oh. Pero pinipigil niya yung iyak niya. Para malakas loob uminom. Ano, matanda na, no? Matangkad pa ako sa'yo. Akala ko matangkad ka. Na?
Oh, pwede pa yung
Nakahanda doon ng kawayan na ganyan kalapat.
Yan sa inyo yung tricycle?
<laughs> Maganda daw si Manang ng ano, kawayan, ganun kalapad. Ha?
Ilang taon na hindi tayo nagkita?
Ang tagal-tagal na, Manang.
Oh, ilan na yung edad niya ito? Sa akin.
Nabutas na. Hayaan mo na. Change topic na, wag nang ano.
Oh, sige na. Oh, sige na. Eh, ikaw na lang ang hinihintay ko. Inahandaan din kita ng kawayan na ganito kalapad, oh.
Oo nga eh.
Oh. Ka
Kakain kami.
Tara na. Tara na.
Kakain kami.
Kay gabi na. Tara na, tara na kasi gabi na.
Ah, ah, kain kami chow lungan. Bye. Matulog ka na. May U T ka?
Good night, good night.
May U T ka?
Cancel pala.
Bye-bye.
Ah, sige, bye-bye.
Ah,
Bye-bye.
Ito pala yung asawa mo.
ngeta eh.
Pasensyahan mo na kami kay grabe ang emosyon namin magkapatid.
Eh, siyempre matagal na raw kayo hindi nagkita eh.
Oo, ilang taon na.
Ah, tara, kain tayo.
Sobra na thirty.
Oo. Saan ang daan, kuya, dito? Di ba dyan yung Chowlungan?
Hindi, dito.
Ah, uh, konti na ano, ah, tricycle.
Ah, dyan ba?
Tricycle.
Ah, sige. Sa Chowlungan. Gusto ko kumain ng Chowlungan. Ay, si kuya, naghanda talaga, nag-prepare talaga siya ng suot niya.
Bakit?
Hmm, wala lang. Nag-prepare, nag... Asan na? Asawa mo? Ba't ka naglaklak?
Andyan. Andyan sa puerto. Andyan sa bayan.
Wala, pang ano niya lang sa amin yun, panglakas loob.
Pang, pang tagal, tanggal pag, pagod lang.
Oo.
Ah, sige. Tricycle ganito pa rin, ano? Naku!
Sabi, gusto mo?